Ayan. Aw! Abangan natin, baka makakuha tayo ng dinosaur. Yo, what's up mga kajive? Dito tayo ngayon sa Kaawakan. At puntahan natin si Rodel dahil maglalagay daw siya ng tawag dito, rama. Ito yung silungan ng mga isda. Ayan, at kasama natin si Dudong.
Hello po mga kaibigan, muling pagbabalik ko po.
<laughs> Yan ang muling pagbabalik ni Dudong Astig. Ayan, at pupunta na tayo sa ilog dahil nandun na daw siya sa ilog. Ayan, so proceed tayo dun mga kajive. Buddy! <laughs> Ayan ang buddy ko. Oh, tingnan nyo naman. Sexy. <laughs> Andito nga tayo at maglalagay. Ito nga yung mga nilalagay nila dito mga kajive. Ito yung isa sa mga traditional way of fishing nila. Ayan oh. So yung ginawa nila, tinali-talian nila. Ganyan. Tapos lalagay yan sa may ilog, ilulubog yan. Ayan. So yung ginamit niya dito ay tawag dito. Ang tawag nila dito is damortis o yung kamatsile. Ayan oh, may mga tinik-tinik pa. Ang sakit yan. May sanga din ng sampalok. Ayan, at yung mukhang sampalok na body ko. Este, kamukha pala ni Piolo Pascual.
Ah, guwapo!
Ayan oh. Mas matinik ako dito, buddy. Wow. Hindi mo ba alam na dito kami napapalo noon, buddy? Dahil inaakyat namin yung kamatsile.
Yan sa gilid, buddy.
Ah! Ayan. Aw! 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 Sugat na tayo. Ayan mga kajive, at ikakarga natin sa racket. Racket yung tawag nila dito. Pero ang tawag lang yan sa iba, balsa. Yan, ito. Yung kawayan. Kakarga nila yan, tapos lalagay dyan, ilulubog. Yan. So, Pag ilang buwan, buddy?
Uray, kahit mga 3 buwan o 2 buwan.
Yan, mga 3 o 2 buwan. So mga March na. March na to aanihin, no? Mga ganyan. Usually, ang months na inaani nila dito o ina-harvest na to ay mga mahal na araw, ganyan. So, abangan natin. Baka makakuha tayo ng dinosaur. <laughs> Makakuha tayong dinosaur dito. At mga baby shark. So, yan, abangan natin mga ka-jive at puntahan daw natin yung kawil doon. Tara. Ayan mga ka-jive, kung napapansin niyo dito, malinis na, no? Nung last time na nandito tayo, nangangawil tayo sa banda riyan, eh, ano pa dito? Masukal pa. Eh, ikaw ba naman? Tatlong bagyo na yung lumipas. Julian, Christine, at saka si Leon. So, ayan, lumaki yung tubig. Medyo nalinisan na dito. Kaya tara, punta natin yung kawil dito. Ingat lang at baka mahulog yung cameraman natin. Si Dudong Astig. <laughs> Ayan. Ang hirap naman dito ba di ah. Ayan, at may kawil dito si buddy ko. Natin kung may nakuha niya. Wala. Ha. Mangangawil tayo. Habang hinihintay natin si Buddy. Ayan oh, at yan si Buddy ko. Si Rodel. At diyan nga niya ilalagay mga ka-jive. Diyan lang yan, Buddy? Diyan lang? Doon pa. Ay, doon pa pala. Malayo-layo pa pala yung paglalagyan doon sa parte na yun.
Mukhang mga
Doon, doon. At ayan nga, di natin siya masamahan dahil wala tayong swimming trunk.
Wala lang kami.
Ayan nga mga ka-jive, oh. Tignan nyo yung dinaanan ng tubig. Walang kinain niya yung itong tabi. At yun, lumawak na naman yung ano dito. Lumawak na naman yung ilog. Kaya dapat to lalagyan ito ng dike. No? Ito dapat yung makita ng gobyerno. Dahil kung hindi ito maagapan eh, mauubos yung lupa dito, oh. Buhangin pa naman. Baka mamaya nandun na sa mga kabahayan. <laughs> May huli. May huli tayo. Katulad na naman nung nakaraan. Yung tawag nila dito, bagsang. Yung mukhang sapsap. Ayan oh. <laughs> Yan, kunin na lang din natin. <laughs> No, baka makawala dong. Oh. Ayan at namimingwit na si Dudong Astig. Ayan nga oh.
Mukhang wala atang isda, guys.
<laughs> Mukhang expert. Pero hindi naman.
<laughs> Ano ba?
Ayan.
Ganyan-ganyan talaga.
Oo, so tingnan lang natin kung may mahuhuli siya. Ayan mga ka-dive, so hanggang dito na lang yung video natin at may papansit pa si Buddy Rodel. Maraming maraming salamat. Bye bye. At thank you din pala sa cameraman natin.